Wala ka sa opisina, uy.
Ay, kasama pa ako.
<laughs> Seryoso ba to?
Wala ka sa opisina, pre.
Oh, yan, yan.
Hindi ba kayo nagbablog?
Okay, sir! Isa pa!
Ito si Wanpipty, isa sa mga sikat na content creator sa Facebook. Sa video na ito ay matutunghayan nyo kung paano nabaliw si Wanpipty sa prank na ginawa namin sa kanya. Pero bago natin ipagpatuloy ang video, ganito kasi yung naging plano namin. Ang naisip naming prank kay Wanpipty ay magpapanggap kaming CENSUS. Sa mga hindi nakakaalam, ang CENSUS ay yung mga pumupunta sa mga bahay-bahay at nagtatanong kung ilan ba kayo ang nakatira sa bahay nyo at ano-ano nga ba ang mga pangalan na nakatira dito.
Kaya ngayong araw ay samahan nyo kaming hanapin at i-prank ang nag-iisang Wanpipty.
Madaling araw pa lang ay bumiyahe na kami papunta sa bahay nila dahil medyo malayo ito sa amin, baka matraffic kami kung anong oras na kami pupunta. Makalipas ang 2 oras na biyahe ay finally nakarating na kami sa subdivision nila Wanpipty. Tumambay na muna kami saglit sa tindahan para magkape dahil maaga pa. Pagtapos namin magkape ay nagsimula na kami magtanong-tanong sa mga tao kung saan ba banda nakatira sila Wanpipty.
So yun guys, nag-iikot-ikot na kami. Hindi namin alam kung saan banda dito eh.
Alam mo saan natin sa Wanpipty?
Pagtanong namin kay kuya ay nagulat kami dahil alam niya yung bahay nila Wanpipty.
Kanto.
Ay, sa kanto ba?
Sa ano, di ba itong street na to?
Oo.
Yung may malaking bahay kasi sa tapat. Tapos yung katabi.
Yung kulay white na gate.
Ah,
Oh, sige tol, salamat.
Nadaanan na pala namin yung bahay nila Wanpipty, hindi lang namin napansin kaya bumalik na agad kami dun.
Ayun! Ayun pala eh. Ayun oh.
Wow!
What the fuck? Nadaanan na namin to kaganina pero hindi namin napansin. Nandito lang pala.
Huh? Hindi muna namin sinimulan yung prank na gagawin namin dahil maaga pa, kaya tumambay na muna kami sa tabi ng bahay nila Wanpipty.
What the hell is doing it? Mga kaibigan, nandito na kami sa labas ng bahay nila Wanpipty pero mukhang tulog pa eh kasi maaga pa eh, alas 7 pa lang ng umaga ngayon. Pero hintayin namin yan kasi nandito na kami.
Maya-maya lang ay napagdesisyonan na namin simulan ang prank na gagawin namin kila Wanpipty. Pinauna na muna namin sila Basti at Lakbayero para hindi mahalatang nang paprank lang kami.
Kunwari magano kami, cameraman lang kami. Ano, pinipicturean lang namin yung mga bahay-bahay.
Huh? Kita mong ginagawa ko tol.
Oh, ganito yung gagawin namin, oh. Ayan, oh.
Ano tol?
Oh, game.
Ano tol?
Nag-set up kami ng camera sa gilid para makita nyo yung kabuuan na nangyari. Kinatok na ni Basti yung doorbell para masimulan na ang prank.
Tao po.
Ginagalingan naming umakting para hindi kami mahalata na nang paprank lang kami.
Iikot pa tayo dito.
Huh?
Hintay.
Pagkatapos dito.
Hintayin na muna natin sila.
Tinatanong ni Basti isa-isa yung mga pangalan ng tao sa loob ng bahay para maging makatotohanan yung prank namin.
Sir, puro lalaki kayo, sir, ah. Parang mga sindikato, puro lalaki.
Nung naisulat na lahat ng pangalan ng mga tao doon, ay dito na sinabi ni Basti na kailangan ng pirma ng pinaka-owner ng bahay yung census na ginawa namin. Kaya tinawag na ni Kuya si Wanpipty para makapirma.
Wow.
Sige, sige. Last day pa naman namin ngayon.
Nung nakapirma na si Wanpipty, ay pinicturan namin siya para kunwari kailangan namin mag-send ng proof sa boss namin sa census.
Para akong bata, picture to sabi ni Papa.
Baka sabi.
Pagtapos nun ay nag-group picture naman kami kasi kunwari kailangan din sa census. Nung nakapag-group picture na kami, ay dito na namin sinabi kay Wanpipty na pinaprank lang namin siya.
Seryoso ba to?
Sino pre?
Oh, yan, yan.
Hindi ba kayo nagbablog, tol?
Okay, sir, it's a prank!
Ay, nagbablog, tol?
Okay, sir, it's a prank! It's a prank ako, sir.
Prank talaga yan?
Ang camera namin, sir.
Prank pa, sir. Ay, yung camera, oh.
Sabi ko na yung prank talaga yan?
Ang camera namin, sir.
Ay, yung camera.
Sabi ko na yung
Gag.
putang ina, sabi ko na yung anong kagagawan ko. Ganito ba talaga?
Binibidyoan mo, tig may ganun ba census?
Sabi ko eh, tangina may ganun ba talaga? Tanga-tanga.
Hinahanap talaga yung guardian eh.
Ay, tangina to.
Pinapalabas ko yung guardian kasi.
Sabi ko na, sabi ko, tangina may mali dito ah.
Dito lang naman, parang ayun lang ginawa namin way kasi kilala ka namin to, lagi kami nanonood sa'yo.
Hey, hey, thank you, thank you so much, tol.
Ano pa lang tol?
Hindi.
Battle of YouTuber pa lang tol.
Battle of YouTuber, maraming salamat.
Mismo, mismo.
Anong pangalan ng page nyo, bar?
Akin gumawa.
Sabi ko na eh, may kagagawan eh. Vlogger din? Oo. Tangina.
<laughs> Tol, lupit tol. Lagi kami nanonood sa'yo.
Hindi lang ako na.
So, ayun lang yung ginawa talaga naming way kasi syempre hindi naman talaga kayo ganun kadaling abalahin.
Thank you, thank you. Okay, okay. Oo.
Pero grabe, grabe yung sobrang, kala ko tatrash talkin mo kami.
Maabala, oo. Oo. Thank you, thank you, guys. Wala, ganyan din ako eh. Hindi, tol.
Naka-ready na kami. <laughs>
Hindi, gago. Pag seryoso, hindi.
Natin na-expect na mangyayari yun. Akala natin hindi natin mapaprank si Idol Wanpipty pero ayun, di ba?
Tama lang. Boss, ang galing, gago.
Grabe ba?
Tuloy-tuloy nyo lang, tol. Tuloy nyo lang, tuloy-tuloy nyo lang talaga yan.
Thank you, tol.
Oo, tuloy-tuloy nyo lang.
Thank you, thank you.